Mainit na pagtatalo sa Coron, RosmarTan at RendonLabrador, inakusahan ng di pantay na pagtulong, kumakalat. Isang matinding pagtatalo ang naganap sa pagitan ng kilalang environmental advocate na si RosmarTan at ng social media influencer na si RendonLabrador sa Coron, Palawan, na nag-ugat sa isang kontrobersyal na post mula sa isang municipal staff. Ang post ay nag-akusa sa dalawa na hindi pantay ang pamamahagi ng kanilang mga charity works sa lugar, na nagdulot ng malaking hindi pagkakaintindihan at galit mula sa lokal na komunidad. Ayon sa mga saksi, ang insidente ay nangyari sa isang pampublikong lugar sa Coron kung saan parehong naroroon sina Rosmar at Rendon para sa isang charity event. Lumabas ang tensyon nang banggitin ni Labrador ang viral post na inilathala ng isang empleyado ng munisipyo, na direktang tumutukoy sa kanilang mga aktibidad bilang hindi inklusibo at pumipili ng matutulungan. Si Rosmar, na kilala sa kanyang dedikasyon sa pangangalaga ng kapaligiran at mga humanitarian efforts, ay mabilis na nagpahayag ng kanyang pagkadismaya sa mga paratang. Ayon sa kanya, ang mga akusasyon ay hindi lamang nakakasira sa kanilang reputasyon kundi pati na rin sa integridad ng kanilang mga proyekto. Kami ay narito para tumulong ng walang pinipiling tatanggap, hindi tama na akusahan kami ng pagpili-pili based lamang sa isang post na walang sapat na batayan, galit na pahayag ni Rosmar sa harap ng maraming tao.
Si Rendon, sa kabilang banda, ay hindi rin napigilan ang kanyang emosyon. Ang mga ganitong walang basehang akusasyon ay nagpapahirap sa mga taong tunay na nagnanais na makatulong. Dapat ay mayroong masusing pag-iimbestiga bago maglabas ng mga ganitong uri ng impormasyon, ani Labrador.
Ang pagtatalong ito ay mabilis na kumalat sa social media, na may mga video ng insidente na agad na nag-viral. Maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang mga opinyon, na may ilang sumusuporta sa dalawa habang ang iba naman ay nangangailangan ng karagdagang transparency sa pamamahagi ng tulong. Samantala, ang munisipyo ng Coron ay naglabas ng pahayag na nagsasabing pinaiimbestigahan na nila ang sitwasyon at ang pagiging totoo ng mga paratang. Nanawagan din sila sa publiko na manatiling kalmado at maghintay ng opisyal na resulta ng imbestigasyon.